J M Ibarra and Fyang Smith o mas kilala natin sa tambalang J N Fyang, humataw sa sayawan sa Barrio Fiesta, Dubai. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Humataw sa sayawan itong sina J N Fyang at Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang J N Fyang. Heto, panoorin natin ang naturang video.
Grabe naman magpakilig! Palakpakan natin! J M and Fyang!
J M Fyang! Grabe, hindi kami ready sa mga pakilig nyo, ha?
Oo! Correct. At kanina, nagkaroon ng uh, ayan, dance challenge sa ating uh, T F C booth kung saan makakasama na sasayaw dito on stage ang mga winners natin para sa ating Appetite Challenge. Ayan, so kanina nakita na natin magkantahan ang dalawang uh, love team.
Guys, nakita ni Fyang at ni J M ang scoreboard.
Ngayon naman, eh, makikita natin silang sumayaw.
Ay, ang galing!
Excited kayo?
Maghahatawa naman tayo, syempre.
Oo. So, eh, oo.
Dahil syempre, once in a while, napapanood natin sila J M and Fyang, of course, sa ASAP at the same time, di ba?
Tama yan.
So, uh, titignan natin ang kanilang moves.
Ito na yung mga winners natin sa T F C booth sa ating dance challenge.
Later, oh, tama na yan, tama na yan, ate. May magagalit.
Oo.
Charot.
So, makakasama na nilang mag-perform.
Wala yayakap! Mamaya! Wala!
Oo. So, at dahil dyan, sandali lang, okay?
Wala yayakap! Mamaya! Sandali!
Gusto malaman ng lahat kung paano nanalo itong mga ating uh, T F C winners. Okay, so ipapasample natin, at pakita niyo yung best nyo kung bakit kayo ang napili para sa ating Appetite Challenge.
Gilid muna tayo, J M. Then, uh, tingnan natin sila.
Okay? So, ready na ba kayo? Okay, ready na silang sumayaw. Okay. Music, please!
Ang galing ni Fyang! Nakikilabos!
Oh, sayaw, sayaw, go!
Yan!
Oh, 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 oh.
Na, si Fyang!
Oh, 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 oh.
Iba!
Come on! More energy! Imagine nyo nasa ASAP, go!
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Hataw niya! Eh! Eh!
Yan na. Lapit na sa chorus. And four, six, seven, eight.
Okay, this time kasama naman si Fyang and J M. Palakpakan naman natin si J M and Fyang at pati na yung winners natin. Thank you so much!
Maraming maraming salamat.
Oh, congratulations sa ating mga winners. Oh, ayan, magpa, magkakaroon tayo ng groupie. Ayan, picture muna tayo.
Okay, okay. Compress daw tayo, compress, compress sa main stage.
Okay. Okay. Okay, groupie, groupie.
Ano, pinagkaguluhan na si Fyang.
Okay, oh, ito na, ito na. Ready tayo.
Siya na, okay. Sa audience din, mamaya, okay, game. Asan? J M Fyang, asan ano?
Ngayon.
Ayun, ayun.
Nag-enjoy ka ba? Ang, ang kinis niya, no?
Alright, one more from here.
Ang kinis niya.
One more. Guys, one more from here.
Yung puti niya talaga eh, parang may ring light siya eh.
Ready? J M. Isa pa, isa pa, isa pa, dali. Okay, ready? J M, Fyang. Okay. One, ready? One, two, smile.
Okay!
Okay. Alright.
Congratulations sa mga winners natin.
Maraming maraming salamat.
Thank you so much.
Thank you so much.
At syempre, hindi dyan nagtatapos dahil nga magpe-perform pa si G M, si J M and Fyang.
Punta na tayo sa backstage.
Guys, ayan, magpe-perform na po sila, of course, with the G Squad. Okay.
Lahat yumapos kay Fyang. Ala. Ang sarap.
Alright, thank you so much. Gusto nyo pa ba? Gusto nyo pa ba? Okay, let's all welcome back on stage
Nasaan?
J M and Fyang with a G Swag.
J M and Fyang with the G Squad. 저희가 좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타일. 아파트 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 음 어허 어허 아파트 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 음 어허 어허 Kissy face, kissy face, sexy.
Ala.
I'm trying to kiss your lips for real.
Gago naman ang usok na to.
Ready,
Ah, kakainis ang usok!
come give me something I can feel. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now?
Ah! Ay, hindi. Gwapo. Gwapo. Ala, usok! Wag nang mag-usok! Ala.
Alright, ang ating newest team, Phenomenal Love Team, J M and Fyang. Grabe, parang nanonood ako ng ASAP, no? Maraming maraming salamat sa inyong dalawa. Please, uh, thank our kapamilya sa inyong mga fans. Pasalamatan natin ang uh, mga fans ninyo.
Palakpakan ulit natin, J M and Fyang!
O, di ba? Nakakatuwa at maging ang kanilang mga supporter ay kanilang nakasayaw. At talaga namang ang sarap-sarap panoorin ng J N Fyang habang sila'y sumasayaw dahil walang sapawan na nangyayari, kundi talaga namang support system.
Kaya kung gusto nyo po maging updated kina J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang J N Fyang, ay huwag nyo po kalimutang mag-subscribe. I-click nyo po yung bell button dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po ako si Josefa dito sa Josefa Anong Latest? Hanggang sa muli, paalam!